Paborito mo rin ba itong mga wings? Anong klase ng luto ang ginagawa mo dito? Oops, wag puro tinola lang yung gawin mo dito. Halika, tuturuan kita. Una nga nating nilagay dito ay yung ating mga bawang. Tapos, maglalagay din tayo dito nitong ating ketchup. Siyempre, hindi mawawala itong ating paminta. Bali, maglalagay lang tayo dito ng one teaspoon. Pwede na siguro ito. Dagdagan nyo na lang kung gusto nyo ng marami. Then, mag-add tayo dito ng konting asukal lang para may tamis anghang yung ating chicken. Then, itong ating calamansi juice na nasa two tablespoon at one fourth lang na toyo. Lalamasin lang natin ito at ating itong imamarinate ng one hour or overnight. Yun ay kung hindi kayo nagmamadali para nuot sa chicken natin yung ating nilagay na mga ingredients. At kung gusto nyo na nga itong lutuin agad, ay ibabad nyo lang ito ng one hour ay pwede na rin po. At after nga natin ito maibabad, ay ilalagay lang natin ito sa isang kawali. At mag-a-add tayo dito ng two tablespoon na butter. Tatakpan lang natin ito at lulutuin natin sa malakas na apoy sa loob ng twenty to thirty minutes. I-check din natin ito paminsan-minsan at hahaluin din natin para maiwasan natin na masunog yung ating niluluto. Pwede na natin dito hinaan yung ating apoy at hayaan lang muna natin uli ito ng ilan pang minuto hanggang lumambot yung ating mga manok. At pagkalipas nga ng thirty minutes, halos luto na yung ating mga chicken. Umunti na yung sabaw nito at halos nagmamantika na yung ating sauce. Alam nyo ba mga mi, na lasang inasal ito pag inyong natikman? Hindi nyo man ito inihaw, pero lasa itong inihaw. Ano daw? Ah, basta, lasa talaga itong inasal mga mi, or chicken barbecue. Kaya, don't forget to like and share ha! Thank you for watching! Bye-bye! God bless everyone!